Pero tanong ko lang, madam, no, kailan ba nagsimula yan yung sakit niyo na yan? Like, anong taon kayo nun?
Nung 43.
43 years old kayo.
Oh, 43 years old.
Ilan?
Bigla na lang ako nag-chill at nilagnat.
43 po.
Pero before that, tuwing nagme-mens ako, heavy na. Sa isang araw, nagpapalit ako mga 5 times na.
Ah,
Tapos bigla nga ako nilagnat, tsaka nag-chill.
ah,
Ngayon, nagpa-check up ako. Pero may nararamdaman ng sakit sa balakang. Tapos di gano'n, nagpa-check up ako. Ang lumabas nga, may tumor ako sa cervix. Anong tawag na dun sa cancer na?
malignant o benign?
Malignant.
Malignant, okay.
Oo, malignant. Pero hindi ako masyadong ninervyos kasi marami na ako. Nagsisynergy na ako eh. Ang sabi ko lang sa mama ko nung binalita ko, ma, yung mana ko nakuha ko na.
Ah,
Di ba si Lola ko, surgeon siya, ano.
<laughs> ah,
Tapos, actually, yung mga auntie ko, lahat sila wala ng matres. Talagang, ano,
sa edad na 40, yun talaga nakuha yung gano'n. Usually, ganun talaga tumatama yung cancer.
oo, kasi humihina na ang resistensya. Tsaka syempre ako single parent.
Ah.
Stress, sobrang stress, abuso sa katawan, hindi na rin ako natutulog doon sa paghahanap buhay, ganun. Ganun nangyari.